На гитаре. Мне бы разучить три аккорда, ведь три аккорда.
Laban na yan, Kuya Unjeng! Laban na!
Я бы была, я бы играла. Мне бы разучить три аккорда, ведь три аккорда не так уж мало. Я бы была, я бы играла. Мне бы разучить три аккорда, ведь три аккорда не так уж мало.
Sayaw, girl! Go, so! Magsayaw ka, mawawala yung lasing.
Я бы была, я бы играла.
Ha? Nasaan? Ama? Nasaan? Nakauwi na? Hatid mo na.
Red Rose eh.
Aray po ang mga kamag-anak kong mga Marites. Aray po ang leader ng mga Marites. Ang aming dalaga. Sa mga nanonood po dyan. Naghahanap po kami ng ano, ng binatang ibibigay sa aming inay. Nay, hi! Hi, inay. Hi, guys. Sabihin nyo, hi, guys. Sabihin nyo, hi, guys. Hi, guys.
Binablog din niya ni Kikoy.
Sabihin nyo, eh!
Napanood mo nga Ate Bili yung vlog ni Kikoy? Ay, sabi ni Kikoy, Bes, bakit mo ko iniwan, Bes? Bes, ito yung Bes! Ay, sabi, si Kiko, yung gusto, sabi ni Bes, anong ginagawa mo, Bes?
Sino, sino? Oh.
Tapos ito tumakbo gatas, Bes, bakit mo ko iniwan, Bes? Sabi, ito po ang inay, ito po, ari po ang inay, nakahiga, ari po, sabi naman ng inay, Mamu?
Ah, nagbablog. Nagbablog, nagbablog.
Sabi, ito po ang inay, mukha daw mamu.
Alin kang kay ko yung maliit na lalaki?
Tapos eh, kami hinatid ko, may vlog ulit. Ito po ang
Hi. Hi to my vlog.
Guys, hi vlog, welcome to my guys.
Hi, bata. Mag-hi ka nga dito. Sino ikaw?
Si Angel.
Ilang taon ka na?
10.
Sino yung ama?
Iso.
Sino yung ina? Anong iyong height?
3-5.
<laughs> Ay, ikaw, ay, speaking of height, anong height mo?
4-9. 4-9.
4'9", hindi ka nakarating ng 5. Ilan taon ka na?
18.
18 lang?
18 lang. 2007.
Talaga ba?
Yes. May birth certificate.
Boyfriend?
Wala. Eto, meron linggo-linggo.
Searching?
Hindi pa.
<laughs> Ikaw, may jowa, wala?
Linggo-linggo na meron.
Meron, Sarjibo.
Ay, yan na.
Yeah, may jowa-jowa na rin.
Oo, Sarjibo.
Ilan?
Kausap niya doon sa halu-haluan.
Uy, sino yan? Sino yan?
Linggo-linggo, ha?
Arang, Ate Carla, may jowa, wala? Ah, may jowa, wala? Papakasal na? Hoy, mairirito daw sa iyo. Ayun, oh. Yun. Ay, wala ka dyan doon. Yun, na doon. <laughs> Lasaan kayo yung kapartner na isa? Sino yung kapartner na isa? Yung ito ipupukaw natin dito kay Carla. Yung kapartner na isang nagagawa. Makmak. Ayun na lang. Si Makmak na lang. <laughs> Ay. Ang pangalan mo? Ha? May jowa wala? May jowa wala? Ikaw, may jowa wala? Ah. Kanta kayo, aba, ako'y nakadami na kanina. Abe, kanta! Manay! Manay! Kantahan mo mga yun nang hindi ko na mapipigilan. Dali. Para sumaya mga yun, kantahan mo. Hanapin mo ang kanta ng Ate Manay, hindi ko na mapipigilan daw. Ikaw na, Ate Ace. Ate ka?
English to eh. Mga English to. Mga English to. Ay,
Bakit ka namustra? Wala ka gang boses.
Di ko na mapipigilan.
Yung dali! Unahin na si Tanta.
Huwag mo pagbabawalan. Susuportahan mo. Kami na! Huwag mo pagbabawalan. Susuportahan mo.
Ano? Nawala na? Nasaan na?
Kami na! Ririgaluhan kita sa para parihan.
611.
10.
6110, boy. Lagi boy.
Lagi.
Lagi boy. 6110.
Stop mo yon.
Play mo, boy. Play mo. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan.
Kumanta kayo mga kanta eh, isa pang kanta eh.
Tama ka na! Tama ka na!
Ay, si AC pala, AC! Si Pulay, wala ka din manay. Kuya, si AC! Sabi mo, sayawan naman! Sabi mo, sayaw naman kayo sa kanta ko! Sayawin naman ang kanta ni AC!
Kay isa pala yun. Kay isa pala.
Si AC na daw! Sayawin ang kanta ni AC!
Oo nga.
Asa po ako?
Ikaw ang siyang binubulong. Kung alam mo lang at ika'y matatanong, ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At ang iyong nawalay pa sila. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka.
Kung na mapipigilan na ika'y iwasan. Pati ako ipaus na. Magkakakantain ng malamig.
Angel, sayaw ang Ate Ace eh.
Pangarap at laging hinahanap ng mata. At pagka